Hello guys. Oh, may ginawa akong kalukuhan na naman. Ang kamote, nilagay ko sa yung sako. Tusok ko, kanina ko lang ginawa to. Naman, pag sinisipag. Hmm. Paikot yan. Hmm, diba? At ito nga mga sitaw naman, palusaw na. Palipas na ba? Kaya kailangan ko naman silang uulipan. Ruy, ang kaso, pag nag-ulip pa lang ngayon, patay, daming, ang daming mga uod. Hindi pala pwede. Magbago na lang ako. Ito mga bago kong pinagputan na naman ng lupa. Pinaglalagyan at kaya binigyan ako ni Kuya Nunoy ng sako ng semento ng kuya ko. Tapos pinahiram ako ng pala niya kasi yung pala namin nawawala. Ilang araw na, mag isang buwan na ata. Ang sabi, binalik, pero wala. Ay, so, sorry na lang daw. Ganun talaga ang buhay. Yan ang aking mga tatamnan. Ito, yung siling tari. At bumili nga ako doon kay la Ma'am Lisa Monterola at may binigay si Ate Bikbik na medyo reject na. So, ginawa ko, pinabulok ko na lang. So, dyan na ilagay yan para tumubo. Yan, marami akong mga bakante na lupa na pagtamnan. Pagkatapos ng bagyo, magtatanim ako ng mga pipino. Binigyan niya ng hipag ko na si Ate Generous ng buto ng pipino. Wow, yung turo na binigay ni Ate Gaga sa akin, dami ng bunga. one, two, three, four, five, six. Anim agad, isang puno lang. Seven, pag naghaba pa to. Pitong piraso, isang puno. Lupit ng turo. Turo ah. So, yung ampalaya natin guys, so, gumagapang na. Hmm. Diba? Eh, kaso nagiba man to. Ang aking kwan. Ang aking pala-pala, nagiba. Ay, bakit? Lumambot. Oh.
Tapos ito yung tanim ko, nasa, nilipat ko na siya pero pinabuhay ko muna siya sa sako, pinunla ko baga. Ah, si kwanto, rambutan. Marami siya dito. Tapos ito patola. Eh, gagapang na. Hindi pa ako gumagawa ng pala-pala niya. Ito yung sitaw, ay yung sitaw na. Ewan, pag sa tag-ulan siguro, hindi nabubuhay ang sitaw. Tag-araw kasi ako nagtanim ng mga malaki na yun eh. Uy, nagkurinot. Kawawa rin. Tapos, ang tinanim ko ditong buto ay buto ng bell pepper ata to. Buhay kaya itong bell pepper? Uy, tubo na nga siya, uy. Oo. Hmm, tubo na, oh. Kita mo? Hmm. Ano? Yo, tubo na. Diba? Ang dami ko nang tatanim. Itong atis. Yan. Lilipat ko pa yan. Wala pa akong mapaglipatan. Maliit pa, maliit ang space eh. Ito, sinturis po yan. Hindi yan kalamansi. Sinturis. Hmm. Dami siya na magatubuan. Kaso, siksikan, nagkaramatay man. Ito, yan, rambutan din yan. Yan. At yan ang aming bahay, maliit. At ito naman ako. Okay, bye!